I just wanna get high on my lover.
Yo mga kapuging, ngayong araw naman, nandini tayo sa Carbon Clinic uli. At may gusto lang ako sa inyo balita. Pero bagong lahat yan. Ang busy boy, oh. Tingnan mo naman, oh. Kala mo hapit na hapit eh. Pero papakita ko na rin sa inyo agad are. May pinalitan nga pala tayong ilan kay Tarubic. Gaya niyan. Siningil pa ako din ito mo sponsor yan dapat eh. Ito mo, nagpagawa ng plaka. Tarubic. Bago may Carbon Clinic. Di dapat sponsor niya. <laughs> Tapos rin nga pala, shoutout Boss Polly. Yung sinabi ko sa ating Facebook, nag-swap kami ng MAGS. Aw. Tingnan nyo naman, oh, mas pugi-pugi nga at pagkakaganda na ikinukulay na rin. Medyo may tama na lang ilan. Eh, syempre, gamit din naman. Eh di, ang akin na may mas pogi ngayon. Ah. Tingnan nyo naman si Tarubic ngayon. At pinakarwash din pala. Sa kasamang balita, may mataas doon. Yun. Unang bangas sa unang karwas. <laughs> Yun talaga ang aking babalita sa inyo. Napadamay lang ang ibang magaganda. Kumbaga inuna kong good news sa bad. Pero gayon pa man eh. Wala eh. Nadin na eh. Kawasang umatungal ako. Eh pogi pa din naman niya ah. Tingnan nyo naman eh. Gusto mo yung mababa ay di magtiis ka. <laughs> At may nahili nga pala din eh. Glow up sa init. Boss, kanino yung kinakarwas doon? Ay, binabaping pala doon. Parang <laughs> Maya maya papakita ko sa inyo, may pinababaping doon isang Civic din eh.
Pogi yung boss. Paglabas.
At gawa ng pinagpipinturahan din, ang alam namin ibubong laang. Gawa na may, kumbaga may kaunting mga Bulutong, eh di, abi ibubong lang, ririmatsihan.
Bulutong.
Kumbaga basta makinis laang. Abi, yun. Pagtingin namin, nilahat. Eh di si Bilo eh, update kay Bilo, boss. Ana?
Boss, Bukas pasok yan.
<laughs> Hindi pa maipasok doon at nagtagal ang kanyang Civic na re. Yan, papakita ko sa inyo, na din eh. Boss, kamusta ang binabaping doon?
Kinis, boss.
Makinis na?
Oo, boss.
Matingnan nga. At yan nga pala nandali. Yan nandali din kay Tarubik si Boss Jao. Boss!
Boss.
Ayos yan. Pwede pala yan, ganyan, lens?
Pwede, boss.
Ay, kanina yung pagkakalabo nga niya na, ngayon iba-iba na. Kumbaga, ikaw minang-kinang na ang palabas, sigurado ang loob na lang ay medyo may kaunti na rin. Shoutout pala kay Konsehal. Konsehal! Hop, busy busy ka dyan eh. Masyadong puliduhin eh. Tiniyan ko pala nasisimula ng kumbaga ng padaan. Ay kinang na agad pero hindi pa iyan. May ilang ulit pandaan dyan. Ay tinan nyo naman. Niliha muna ng pagkaka... Ano, ang inilihata din eh 10,000? Boss? Ay, ay 3,000, boss.
3,000,
Kala ko na may 10,000 ay sa sobrang nipis. Aw. Paglabas na rin ang abangan niya, talaga namang lintik din ipupugay. Boss, abot! Abot ata sa tambay night sang iyo.
Bakit?
Kakinang doon eh. Busy busy si boss. Boss, ana? Ang pogi din akin, no?
Sad ako.
Bakit?
Sad ako.
Bakit ka sad?
Ganda ni Tarubi.
Boss, magpapasinta ako.
Ano yung Na? Oh, pam, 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 pam. Ari nga pala, bagay din naman din ito mo. Dating magsita Rubik. Ano? Iyan ah, tingnan niya, may pirma pa yan. Hindi ko alam kung kanina. Alam ni Boss Taribs, hindi ko lang naintindihan kung saan. Par, sibat na ako par. Gawa ng si Boss Mikmik naghihintay.
Par, sumibat ka na. Kaya bumalik.
Natapos ko na yun. Yeah, ang hirap hawakan, garne. Nagawa ko ng mga kailangan ko dito eh. Kumbaga nakuha ko ng gusto ko, sisibat na ako. Diyan na kayo. Wala na, bukas na lang ulit. Yo, nasundo na si Boss Mikmik. Boss, kamusta?
Pagod.
Pagod ka? Si Tarubik, nakita mo na?
Yes. Ganda ng mags. Oh, boy.
Kasi,
Tsaka yung ano niya.
ano yan, ano yan? Boss, shout out kay boss. Thank you, boss. Thank you, boss.
Tsaka yung ano niya, plaka niya.
Plaka? May manghuhuli nga dun eh.
Oh, yun na nga. Kasi ano, pang aesthetic lang yan.
Hindi, pang ari pang dini-dini lang naman sa amin. Eh, di na may bukid na bukid. Kaya naman, baka sabihin yan. Alam niyo nang bawal. Ha?
Bukid na bukid, pero bigla may nanguhuli.
Hindi, minsan lang yan. Kumbaga, eh, talaga lang, wow. Kasama sa buhay, ah. <laughs> Saan tayo?
Nasa, aray, kay JM's.
JM's?
JM's.
JM's Goto and Lomi House. Yan na.
Nagutom na eh.
Dini sa tuwi. Kundi magchamay, wala sa pamimilian.
Kaya nga.
Goto, Lomi, eh, siya. Chami.
Hinahanap mo Lomi, di ba?
Oo. Hindi.
Pero sabi ko, may chami.
Chami, chami sa Chami, pili na. Oo nga. Sa mga hindi nakakaalam ng chami, may papakita ka.
<laughs>
Pero iba-iba ang garne. Merong sa sisling, merong sa plato la mismo. Basta masarap din yung sa puting bato.
Yup.
Sisling.
Kaso, ikaw ay? Ikaw ay?
Ano ako ay?
Nag?
Nag.
Alam niyo na yun.
<laughs> Nasakit ang tiyan.
Yup.
Yeah. In short, nag-iipot. Iyon, ari ang chami. Boss, ingat ha. Ingat ha. Yan na. Ari ang chami may sabaw. Sa iba, sisling ang garne. Bakit? Ah, may itlog na isa eh. Lalanta ka lang naman radyo muna kayo. Basic.
Hmm?
<laughs> Hindi na nakapag-outro. Yo, kami pa-Tagaytay. Siyempre, sunod na content. <laughs> Doon na lang kayo muna sa sunod ha. Okay. Boss.
Love you.
I just wanna get high on my love.